Yun mga boss, good morning. Nag-ano lang tayo mga boss. Dito kami sa ano mga boss, sa Camarines Norte mga boss, at nag-ano kami dito mga boss, nag-emergency stop kami dito sa ano, sa may daan. Dahil medyo nagka-ano, nawalan kami ng preno mga boss. Kaya sobrang ano kasi dito mga boss, sobrang ano, sobrang palusong yung daan at saka yun, nag-init yung ano, nag-init yung preno namin mga boss, kaya ayaw kumapit, kaya nag-emergency stop kami. Ayun yung ano namin. Pinapahinga muna namin yung van namin mga boss para ano, para lumamig yung lining kasi ayaw na kumapit. Ayaw kumapit mga boss, kaya nag-ano kami, nag-emergency parking. Nasa gilid lang kami ng ano mga boss. Nasa gilid kami ng highway, kaya pinatay muna namin yung makina, pinapalamig muna, at saka yung lining pinapalamig muna. Ayun. Na ano kami mga boss. Ayaw na kumapit yung preno, eh, napakapalusong yung kalsada dito mga boss, yung kalsada. Ayan mga boss. Palusong po yan mga boss, pababa, pababa kami dito. Yan. Pababa, kaya delikado po mga boss, kaya huminto muna kami. Nag-stop over muna kami dito at yan. Yan. Pinapalamig muna namin yung ano. Pinapalamig muna namin yung lining para ano, para kumapit ulit yung ano, preno. Wala kasing ano, hindi kasi water brake yung gamit namin, kaya walang water brake, kaya kailangan ano, kailangan ipalamigin muna mga boss. At yun, sobrang ahon dito mga boss, tignan yung mga ano. Ayan oh. Ang hirap umahon dito mga boss kasi sobrang tarik yung daan, kaya delikado dito mga boss, kaya kailangan dahan-dahan lang yung takbo mo dito mga boss. Yun, kita mo yan mga boss, ang hirap umahon. Dapang-dapa. Ayan. Tapos kami mga boss, palusong kami. Palusong, pababa, pababa. Ayun, tignan mo ganyan kapababa. Yan. Diyan po kami bababa mga boss, kaya buti na lang dito sa ano, sa bandang patag pa. Napansin agad sa driver namin na ayaw kumapit na yung ano, preno. Ano na lang, air brake na lang ang Gumagana kaya pinapahinga muna namin, kaya maya-maya konti, mga boss. Paglalamig lang tong ano, lining. Aalis na rin kami, mga boss, at igapang namin to pababa hanggang makarating kami ng ano, mga boss. Makarating kami ng Sorsogon. At abangan nyo na lang yung ano, abangan nyo yung pagdating namin ng Sorsogon. Kaya dito muna na kami, nag-emergency stop lang. Yan o. Kasi mahirap, mga boss, palusong yung ano, palusong yung kalsada, tapos pag ipilit mo, napakalalim yung ano. At yung kasama ko nandun sa, yung kasama ko nasa ano, sa tulay, oh. Ayun, nakaupo, naka ano, tinignan nila yung kalsada doon sa baba kung mahaba pa ba yung palusong. Ayun. Kaya, yun, mga boss, abangan nyo yung ano. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyo, mga boss, at maraming salamat sa lahat ng ano. Puta. Ang lakas yun. <laughs> Grabe. Grabe yung mga driver dito, mga, kita mo na. Oh. Oh, dyan. Nagbangkingan na, oh. Oh. Napakakurbada yan dyan, mga boss, tapos biglang liko, pero ang lulupit ng mga driver dito ba? Grabe. Nag-ano yung banking, binabanking, oh, napakapalusong tapos ang bilis ng takbo, delikado yun pag mawala ng preno. Kita mo yung mga boss, oh, yun, yun, paahon yan, mga boss. Ang hirap nga umahon kasi napakatarik yung kalsada dito, pero yung iba binibisit lang ba? Ayun, ang hirap makaano, ahon. Yan. Oh. Yan. At yun, mga boss, hanggang dito na lang. At abangan nyo na lang yung pagdating namin ng Sorsogon. Maraming salamat sa inyong lahat, mga boss. I love you. Bye-bye.